Samantala, 50 taon na ang nakalipas mula nang yumao si Felix Y. Manalo. Siya ang kinikilalang sugo ng Panginoon na nagtatag na ngayon ay ang pinakamalaking religious organization sa Pilipinas, pangalawa sa Iglesia Katolika. Si Xiao Chua para sa kabuuang ulat sa Showtime, Ako ay Pilipino.
Makasaysayang araw po, it's Showtime! 50 years ago ngayong araw, April 12, 1963, sumakabilang buhay ang kapatid na Felix Y. Manalo, ang itinuturing na makaalib ng Iglesia ni Cristo na huling sugo ng Diyos na muling nagtatag ng simbahang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo sa Israel 2,000 taon na ang nakalilipas. Nagdalamhati at lubos itong ikinalungkot ng kapatiran, lalo na at sa susunod na taon, ang ika-50 taon ng pagkakarehistro ng Iglesia sa Pilipinas. Sinasabing nagsaya naman ang mga tagapag-usig at kaaway ng INC dahil sa pagkawala ng tagapamahala nito. Pabagsak na ang samahan. Kalahating siglo matapos mamatay ng Ka Felix, ang Iglesia ni Cristo ang sinasabing pinakamalaking organisadong relihiyon sa Pilipinas, liban sa Iglesia Katolika na may tinatayang 2 milyong mga kasapi. Isa rin siyang pandaigdigang relihiyon na kinikilala ng mga pinuno ng daigdig. Ang mga katangi-tanging bahay-sambahan nito ay makikita hindi lamang sa mga malalayo at liblib na baryo sa bansa, kundi sa iba't ibang lungsod sa daigdig. Ngunit, ano ba ang abang simula ng kapatirang ito? Ang Ka Felix ay isinilang noong 1886 sa isang pamilya na nagmula sa Tipas, Taguig. Panahon niyon ng kinagisnang pananampalatayang Katoliko lamang ang maaaring aniban. Bawal basahin ang mismong Biblia ng mga tao. Ngunit, panahon din yon ng pagbabago at matinding pagmamahal sa bayan. Kahit na mahirap, kung minsan asin lamang ang inuulam sa kanin, ang Ka Felix ay naging palaaral. Binasa niya si Voltaire at nahalina sa teolohiya, Biblia na ipinalaganap ng mga Amerikano. Nagtanong, nagsaliksik, naghanap ng tamang landas, palipat-lipat sa mga samahang Protestante at hinanap din ng katotohanan sa bundok Banahaw. Nadismaya siya nang mahuli na ang santong boses na kanilang naririnig sa bundok ay tao rin pala. Muntik nang mawala ng paniniwala sa Diyos, ngunit matapos magmuni-muni, nagsimula ng magturo sa Punta Santa Ana at magbinyag sa Ilog Pasig. Pinaniniwalaan ng INC na nang irehistro ni Ka Felix ang samahan noong 1914, natupad sa kanya ang hula ng Propeta Isaias na dadalhin ang bayan ng Diyos sa malayong silangan, na ayon naman kay Mateo ay mangyayari sa panahon ng digmaan. Malay ba nilang noong 1914, nagsisimula na ang unang digmaang pandaigdig sa Europa. Isang kaibahan ng kanyang turo sa ibang mga Kristiyano ay ang paniniwalang hindi maaaring maging Diyos ang tagapagligtas na si Hesukristo sapagkat iisa lamang ang Diyos at ito ay ang Diyos Ama. Sa kabila ng pag-uusig, minsan binabato pa, matapang na humarap sa debate ang Ka Felix. Kaya mula Taguig, Pateros, Pasig at Maynila, sa unang dekada pa lamang nito, 45 na lokal na ang natatag sa Luzon.
Kalat sa Visayas sa kalagitnaan ng 1930s at noong ikalawang digmaang pandaigdig, umabot sa Mindanao. Inusig ng mga Hapones. May mga ministro siyang naging martir ng pananampalataya, pinaghukay pa ng sariling libingan bago binaril. Ngunit nagpakatatag ang Ka Felix at ang kanyang mga kapatid. Tila isa siyang datu ng bayang banal na naging daluyan ng kapanatagan, ginhawa at mabuting kalooban. Ano man ang ating pananampalataya bilang isang Pilipino, dangal ng bayan ng INC sa daigdig at isang halimbawa ng maaaring marating ng Pilipino kung ito ay disiplinado at mabuti. Ako po si Xiao Chua, para sa Telebisyon ng Bayan. And that was Xiao Time.